Hi, I'm Biboy Renia of Join the Club. Hello!
So yeah, how did can you tell us uh how did you come across I Perform?
Ah, Clem hook us up. Ah, tapos siya yung nag ah, ah, suggest na <laughs> isa kami rin sa mga pwede dito sa iPerform.
So how did uh how did your band start? Your group?
Ah, tagal na, 20 years ago pa yung Join the Club eh.
20 years.
So, nag-start kami, nagkakilala kami ni nung bass player ah nung, nung college days. So, college, and then after a year, nabuo yung buong members.
Mm-hmm.
Ah, nawala yung original drummer, nasa Hale na ngayon. Tapos napalitan siya nung, ay, <laughs> Steve, Steve, typecast. Picture lang kami.
Wow. <laughs> So cute.
Ah, and then, ah, dumating si Mark yung oh, atong drummer na
Si Mark, yeah, 2015.
Mm-hmm.
namin ngayon. So, gone a long way.
Ay, nagsabi ba sa'yo yung hawig ka ni Christopher Roxas yung asawa ni Gladys Reyes?
Meron na.
Oo, pagkita ko, oo, okay, si Christopher Roxas.
Saka ano, ah, mas ang pogi nun.
Sino pa?
Oh, yeah.
Pogi.
Sino pang, pang, kung magkakaloka-like ka, sino kaya yung
Wowie! Wowie de Guzman.
Bawi de Guzman.
naisip ko?
Yun ang mga crossover ko eh.
Yeah, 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 yeah. Yeah.
Thank you ah. Mga pogi yung mga ano na yan, pare.
So,
Oh.
siyempre.
Sexy ano. Oh, diba?
Pwede din ano, Jonathan Manalo, di ba?
Uy, yun oh.
Uy!
Ayun.
Yun, yun, tol.
Hindi ba pwedeng Elvis?
So, yeah, so, ah, ikaw mismo, um, how did you get started sa love mo sa music?
Ako?
Yeah.
Ay, ano pa lang, kumaka... Alam mo, kinder pa lang, kumakanta na ako ng ano, ng ah, Hindi Magbabago ni Randy Santiago.
Uh-huh.
Yung mother ko kasi sa yung father ko, sobrang music lover eh. So, yun yung pinakaunang cassette tape na inuwi ng daddy ko sa bahay. Randy Santiago, Hindi Magbabago. Ah, tapos sa kabila, minus one yon.
Minus one.
Tapos yung susunod na pangalawang cassette tape ko nun, Francis M.
Ayan.
Mga kababayan, Gotta Let You Know saka Cold Summer Nights.
Oh, yeah.
Mm-hmm.
Yon. Tapos, nag-high school ako. Pero kasi, nagkaroon ng gap eh. Naging, ano ako eh, dancer ako eh. So, <laughs> so after nun, Eraserheads yan.
Dancer. Ayan.
Siyempre, alam natin, Rivermaya, Parokya ni Edgar.
Mm-hmm.
So, actually, Eraserheads talaga yung nagpaano sa akin sa banda eh. Sila talaga. Beatles saka Eraserheads. Pero yung sa singing, Francis M saka ano, ah, Randy Santiago.
Mm-hmm. Pero na- na-meet mo na si ano in person, si Ely.
Si, si, ay oo naman. Grabe, goosebumps ako. Pag, pag Ely, syempre, alam natin yan, king ko yan eh, king ko. So, um, si Ely, parang hindi lang siguro alam ni sir na hindi man niya ako tinuruan, minentoran ng, ng personal.
Mm-hmm.
Pero sa mga works niya, marami ako natutunan. Tsaka sa pagbasa ng song hits.
Yeah.
Song it's like.